Pila ra man tay sweldo sa katabang, unya magunahuna pa gyud mo og palit og nani nga bag.
One day later.
Wala ko kasabot sa akong gibati. Dili maayo maghimo og content nga mga hinilas nga makasakit ka og mga tao.
Ang nahitabo dira karon is naa siya gipagawas na public apology kay siguro na konsensya siya or wa ta kabalo. Naghilak-hilak siya dire og daghan ang nagalagot sa iya gyud. Well, di ta mo mapugan kung maglagot mo kay Inday Fe kay laylahi gyud tag interpretation, laylahi gyud ta og pagsabot sa bawat content na atong nakita dira. Bisan pag usahay ang purpose ana really hate na jud, pero ang uban mo sabot lang gyapon. Napoy uban nga ang purpose is joke lang, ang uban sensitive enough na masakitan na dayon. Napoy uban na bisag kuan wala lang, ang uban mo palag mo bash na dayon. So laylahi man ta. Pero sa mga bashers and haters, paminaw na to ang iyahang sorry.
Maayong adlaw na sa inyong tanan. Mga ko pasaylo sa mga katabang. Ilabi na sa mga nanarbaho sa laing nasod, mga OFW. Mangayo kog pasaylo ninyo diri sa social media kay dili ta man mo kaya maisa-isa. Pasensya na jud kayo mo kagabi pa jud ko nga sige kog tulog jud akong luha, wala na ko ni gituyo. Yung nakita sa akong bana, hala, ang video nga akong gibuhat is nagtrending na siya og sugod. Yung daghan po kayo nag-comment sa kuang kuan nga halos mga OFW. So naa po ko'y supporter dito nga na murag nasakitan siya sa akong gikuan. Oh, kabalo ko sayop kayo, dako kay sayop ang akong gibuhat. Wala ko kasabot sa akong gibati.
Oh, sinabi na suko dira ha. Kabalo siya nga iyang purpose content lang. Kabalo siya nga ang iyang purpose kanang makakuha lang yung attention. O karon nga nabulabog na, ni viral na, agad-agad siya nagsorry. Kung ikumpara ninyo kani si Inday Fe TV og si Kikay, halata ra jud kay si Kikay nga boastful gyud kayo siya. Samtang si Inday Fe, bisag ginatawag niya ang iyang sarili nga Madam Hilas ug iyang mga content puros mga hinambog ug gara-gara. Nakita na ko sa iya ha, dili na ko siya ingon na i-justify ha, pero ako lang, nakita na ko siya nga sincero siya. Shoutout sa ato ang mga ubang mga reactor dira nga imbis na i-assist si Inday Fe, tamaka na noog samot. Dili man ginaingana kahilason si Inday Fe nga kanang inyuhang obserbaran ang iyang mga upload. Unlike kay Kikay nga grabe gyud, sunod-sunod, di ba? Gusto gini niya makakuha attention, pero si Inday Fe napaangyahang hilak o kita kayo.
Kaya ako mismo sa ko kakatabang, nanarbaho po ko sa Davao. Mura gyapon ako ang akong kaugalingon nga ako ang gitamay-tamay. Manang hindi ko guna karon lang jud din ako kagimo na content kay grabe na sakitan ko pagmaayo. Nasakitan ko tungod kay ang mga nag-comment ako halos mga katabang nga nasakitan sila. Grabe na akong gibuhat ka dili na gyud maayo. Munang ako karon dili maayo maghimo og content nga mga hinilas nga makasakit ka og mga tao. Basta lisod kaayo maghimo content nga makaminos ka kay ano. Murag ikaw gyapon na maigo ana, maigo. <laughs> Maigo ka sa akong gibati sa.
Tan-aw tag comment ri dapita be, daghanag comment oy. Naga ni uban dira nag-content labaw pa siyaha, wala raman lagi sila nag-public apology na ba sila? Di ba wala? Dili lang si auntie nakabuhat, mas labaw pa tong uban na vlogger mag-content. Tapos na ay nag-angry-angry dire. Kaming mga OFW mas dako ming katabang sa atong nasod kay walay karapatan bisan kinsa nga manglait namo. So dapat lang siya tudluan og lesson, dapat lang i-report iyang account. Ah, pang-report mo eh. Sa mga hilig mag-report-report og account, no? Wala, ako nanawagan ako og cancel si Kikay pero wa man pod. Wa man pod hinungdan ning ubang mga viewer. Oo. Sige ra kasokos comment section, di man gyapon madutlan report-report ng mga account. Kaning report-report sa Facebook, dili gyud siya ingana kasulid jud kay ngano si Rendon Labador. Kung wa mo kaila, dili mo ingana kababad sa social media pero majority kaila kay Rendon Labador. Nawala na ang iyahang account, Facebook, YouTube, tanang mga ano, access niya sa Google. Pero after pila ka bulan, wa ta kabalog unsay iyang pamaagi sa pag-appeal tungod kay kwartahan man pod siya, nabalik na ang iyahang YouTube ug Facebook. So kanang report-report, wala. Kung di mo ganahan sa mga content sa creator, isa lang, i-block ninyo, tapos ana lang, cancel lang ninyo. Kay kung inyo pang sigihag hate, sigihag bash, ang realidad dira, imbis na kuan, muundang na sila, mapadayon pa na sila himog content kay ang inyong pag-hate o pag-bash nakatabang na para motaas ang ilang engagement, motaas ilang views ug motaas ang ilang recommendation. In short, performance will improve bisag unsa pang klaseng comment or reaction ang inyong ibilin diri sa video. So, with this, di lang nako tiwason, i-check na lang ninyo ang video ni Inday Fe kani iyang apology kay taas-taas man gud ni siya. Di na nako kayang tiwason kay duha ni ka video ako ang gitan-aw. Maybe I will create another content na lang about aning apology og magbasa ko laing mga comment dira. So akong gibasa nga comment di ay kang John Winston og kang Katong isa si Mang Simbal, ayan oh. I know na hurt mo, na hurt ang mga OFW, pero sa walay history sa iyang content is nag sakay-sakay na siya sa content ni Kikay nga nang bash og mga construction worker. Tapos karon iya pong gustong balusan si Kikay kay si Kikay OFW. Ang iyang pagkakamali kay iyahang gitanan. Apil na ang mga yanong tao or mga ultimo. Sa amua nga pila na ka days nagsubaybay sa trend, kasabot mi nga gusto lang niyang maka-continuous og kuhag attention og taas nga views. Syempre, kinsa goy di ganang tagas views ta kog income. Pero ang mali niya, iyaha naman pong giangkon og nangayo na siya sorry. So sa mga dili makapasaylo dira, <laughs> wala ko istorya sa inyo ha. Sige, salamat sa inyong pagtan-aw. God bless you all.